Ito, binabagtas namin ang daan papuntang Paki, Laguna. Kasi papunta kami sa windmill. At napagmasdan ko ang mga puno sa magkabilang kalsada. Napakagandang tingnan at uh, mayayabong at nagsasalingkupan ng mga puno, ng mga sanga sa itaas ng mga sanga niya. Napakaganda at napakalilim.
Ito yung Balite, buhay pa pala yun eh. Mahaba pa yan.
Mami mo, ayaw dumaan ng dalaga dito eh.
Ayan, mga kasama ko, buo kong pamilya. Ayan si Sian, ang panganay ko po. Ayan po yung panganay ko. At ang kanyang girlfriend nasa likod. Ayan, kumakaway pa. At ang aking bunso, ayan, takot sa camera.
Pero siya nakatago sa video eh.
Takot na takot. At ang aking miss may bahay. Ayan, habang naglalakbay kami. Siya nga palang driver namin dito ay yung panganay ko. At dala niya yung kanyang kotse.
Ganda ng lugar, no?
At eto na nga po, malapit na kami sa windmill na sinasabi nila.
Laki na electric fan, no?
First time ko pala makarating dito sa lugar na ito. Kasi noong araw, wala pa itong dinadaan namin.
Laki na electric fan.
Kasi bagong mga tayo lamang ito. At ngayon na po, nakarating na po kami sa aming pupuntahan.
Oh, laki na electric fan, no? <laughs>
Napakaganda pala rito sa lugar na ito. Ito, mga kasi po dito sa lugar na ito. Ito nga po pala may entrance fee na two hundred fifty pesos po ang entrance po dito sa uh, pinasukan namin private uh, resort po ito. Ito, pwede kayong mag-picture, pwede kayong mag-video.
Laki na electric fan dito sa Pililla Rizal. Oh, dito tayo.
Basta entrance dito two hundred fifty.
Ah.
Eh, anak ko, ayan.
Ah, ah ayos na.
Takot ko sa picture.
<laughs> Naka-video kami dalawa. Ah. Ayan, ayan. Ayan. Oo, oh, sige.
Pero dito.
Sige, Seros, kukunan ko kayo. Ayun. Nakatayo to. Ayo. Ayan. Lalay, lalayo ako para come on. Okay na.
Selfie ka.
Ha?
Selfie ka.
Sa selfie kasama.
Kaya ina.
Kita ba kita?
Tumagita-gilid ka.
<laughs>
Yung kita yung windmill. Pero sa burong ka.
Ah, ayan. Ah, kita ba kayong lahat?
Yan. Kahit isa.
Ayun. Ayun. Ala, hindi ko dala yung koko eh. Ganda pa lang kumuha ng kumuha dito. Ah, ayan, ayan. Ah, dito ka.
Doon ka sa kabila sa dulo.
Ah. <laughs>
Urong Cyrus dito. Ah, tinanggal pa yung jacket.
Sandali, sandali. Laka, sige na, oh. Game na. Medyo malayo para, yan.
Ang ganda oh. Sige, ngiti, zero. Ngiti. One, two. Ayan si, yan. Ayos na, ganda.
Doon, sa baba. Dito ah, ito, maganda din to, Ray.
Ang, ang lalaki ng mga...
Picture mo nga ako dito.
Oh, sino gustong pumunta rito? Ayan oh, lalaki na electric fan dito. <laughs> Lalaki natin oh. Oh.
Picture mo ako dito oh.
Akala mo ba yung cellphone?
Ayan.
Ma.
Uy, bulubundukin.
Ayan. Ayan nga, ganda ng bundok oh. Ang gandang view. Ayan, dito lang yan sa malapit sa amin. Ayan ang Laguna Lake oh.
Pagka umuwi uli kami ng Bulacan.
Ayan.
Ha?
Eh, yung bracelet babayaran.
Sama ka?
Yes.
Ayos.
Tama ako.
Oo, yung Bulacan.
Ganda ng view oh.
Sama na naman. Mag-aaya ka na naman.
Ako pipili ng cellphone eh.
Oo nga. Sana
Hmm.
Ito cellphone na to. <laughs> Ito.
masasabi mong huwag na lang tayong umuwi. Ayan oh, ayun. Ganda ng view eh, oh. Ngumiti ka ah.
Kanina pa.
Ah, <laughs> kanina pa pala ngiti. Kala ko hindi ka pala ngiti eh. Ayun, okay na. Ay, ang dami oh. Napakaganda rito ano.
Lalo kung maliwanag.
Kung maliwanag pa lalo, eh, makulimlim ang panahon. Ayun, ulap oh.
Sabagay, maganda rin ganito at eh, hindi mainit.
Ay, hindi mainit. Tama lang.
Ah, ah.
Ah. Ayan, kay tawa si Cyrus eh. Ay, ayan si Ayan si Bon. Ayan, nagtataklip.
Sabi, nagsasalita kasi.
Ayan oh. <laughs> Si Sian, nasa si Sian. Nasa baba. Ayun, si Sian. Hmm. Ayan si Sian. <laughs> Hmm. Ayun ang asawa ko. <laughs> Ah, tuloy ako.
Oh, umihi ka na kami.
Ayan si Sian, nasa baba.
Ay, ako.
Ayun, naka-record na. Lalaki, oh. Oh, saan ba? Ang lalaki, ano? Ayan, sa baba niyan, Laguna Lake na, yung baba na yan, oh. Ayan, oh. Napakaganda dito. Yun yung anak ko. Si Sian na yun. Ang ganda rito.
Merong kinakainan diyan.
Yan nga, kinakainan din yan.
Hindi, doon sa may Pami na ano nga
Pami, ah. Ayan, sunod-sunod na.
Pero tumingin ka nga.
Paikot. Ayan. Hello. Ano to? Ah, Reels ba to?
Reels ba ito? YouTube?
<laughs> Ang ganda ng lugar, oh. Hindi kita yung kwan. Ay, hindi pwede. Ganun lang talaga. <laughs> Lagi nakasingit. Hindi nakasingit lagi, oh.
O, sabagay.
Ayan, ikot-ikot tayo.
Hihilo na ako.
Ayan, ganda ng lugar, oh. Ayun.
Tapos na yan.
Okay na. Ganda ng lugar. Oh, oh, oh. Maulap, ganda, oh. Tama-tama. May kambingan, oh.
Sige lang. Ayun, oh.
Oh, video.
Todo post eh. Okay na. Oh, so. Okay na. Ah, ito magandang kunan yung pag gano'n. Ayan, oh. Hmm. Dapat nakasalamin para makita eh. <laughs> Hmm. Ito magandang kunan, naka kunyari nakaganon ka, oh. Oo. Yun, oh, ayan.
Yan. Baba.